So yun mga Uragon, magandang tanghali. So bali, may update lang ako dito sa ginawa natin ito. Nakabubong na kasi tayo dito sa likod. Ayan. Pati sa harap. Pati sa harapan may nabubong na tayo. So i-update ko lang yung nag-comment kasi sa atin na ano daw, dapat daw sa ilalim ng bubong, yung dapat daw sa ilalim ng canopy, yung bubong. So ito, papakita natin kung ano itsura nung ayan kasi ayan, oh. Kasi babaw tayo ng canopy. So gusto nagsabi dapat nasa ilalim. So okay nga yun sa ilalim, kaso may iniwasan kasi ako ditong tatamaan pag nagtaas. Kasi ito, kasi dapat talaga nasa ilalim yan ng canopy, kasi canopy sa yung design. So pero may iniwasan kasi ako ito. Papakita ko sa inyo para hindi naman tayo sabihin nyo na mali yung gawa natin. Ito, papakita ko sa inyo. So ito kasi mga Uragon, napansin nyo, no? Nasa ibabaw ng canopy yung bubong natin. So ang iniwasan ko dito, dahil ganito yan. Hagdan kasi to, hagdan. Nakita yung hagdan. So mabubundol yung ulo natin dito pag ibinaba natin yung itong natin roofing. Pag ibinaba natin yan, pag ibinaba natin itong bubong natin dito sa canopy. So dito natin ilalagay. So mabubundol na yung ulo. Uuntog na yung ulo dito sa may hagdan. Pag umakyat ka dito sa may landing, papunta dito, mauuntog na yung ulo mo dito sa bubong natin kung ilalagay natin ito dito. Kasi mababa na. Ayan, napansin nyo yan, oh. Oh, so ito na yung kamay ko. Nasa level na ako. Ibig sabihin, nasa 140 lang siguro itong taas nito. 140 o 150. Oh, so pag ibinaba pa natin to, ilagay natin to dito, mawala na. Bundol na. Oh. So ayan. Bundol na tayo dyan. So ayan, oh, sila. Oh, ganun na lang ako. Ito na yung ano. Oh, ngayon kung ilagay ko yan dito, ilagay natin yan dito, wala na. Mabubundol na yung ulo. Baka masugatan pa ng parlina o tapos ng yero. Kaya itinaas natin para iwas untog kasi ito yan, oh. Ito na yung ano, kunti na lang mauntog na. O pag nilagay pa natin to, <laughs> pag nilagay pa natin to, itong trusis natin, pag nilagay pa natin to dito, untog na. Ayan o, ayan dito na yan. O pag umakyat ka sa may hagdan, ito yung hagdan, <laughs> mauntog ka na. Pag umakyat ka, papunta dito sa may ano, sa may terrace. Kaya tinaas ko na lang. Tinaas natin para di mauntog. Oh. So yun mga Uragon. So yan sa followers natin na nagtanong, nag-comment yan. Sinagot ko yung comment mo. Maganda yung comment mo kasi para naman talaga yun, para malaman niyo kung bakit nasa taas yung ano ko. So yun, yun na natin video mga Uragon.